Ako siyang liwanag ng mundo. Magkakaroon ng liwanag ng buhay ang sumusunod sa akin at hinding-hindi magpapalakad-lakad sa karimlan. Welcome to my channel, ang Kuya Nanding M. Please like, share, and subscribe. Ang aking channel ay tungkol sa biblical, inspirational, and life experiences at motivational. Pagbasa sa Ebanghelyo ni San Juan, chapter 8, verses 12 to 20. Kaya muling nangusap si Jesus sa kanila at nagwika, "Ako siyang ilaw ng mundo. Magkakaroon ng liwanag ng buhay ang sumusunod sa akin at hinding-hindi magpapalakad-lakad sa karimlan." Kaya sinabi niya sa kanya sa mga Pariseo, "Ikaw ang nagpatunay sa inyong sarili. Hindi totoo ang patunay mo." Sumagot si Jesus sa kanila, "Dahil na nagpapatunay ako sa aking sarili, totoo ang patunay ko, dahil alam ko kung saan ako galing at kung pasaan ako. Pero hindi ninyo alam kung saan ako galing at kung pasaan ako. Ayon sa laman kayo naghuhukom. Hindi ko hinuhukuman ang sinuman. Kung humuhukom man ako, totoo ang paghuhukom ko dahil hindi ako nag-iisa, kundi ako at ang Amang nagpadala sa akin. Nasusulat sa batas ninyo na totoong ang patunay ng dalawang tao. Ako ang nagpapatunay sa aking sarili at nagpapatunay naman tungkol sa akin ang Amang nagpadala sa akin." Kaya sinabi nila sa kanya, "Nasaan ba ang ama mo?" Sumagot si Jesus, "Ni ako o ang aking ama ay hindi ninyo kilala. Kung kilala ninyo ako, kilala rin sana ninyo ang aking ama." Sinabi niya ang mga pananalitang ito sa may kabangyaman sa pangaral niya sa templo. At walang dumakip sa kanya dahil hindi pa sumapit ang kanyang oras. Ang Ebanghelyo ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Ang napili ko dito ay ang liwanag. Ang liwanag ay sumisimbolo sa kandila. Kalimitang ginagamit natin ito sa mga ritual, sa mga panalangin, at ito ang simbolo ng liwanag, ang simbolo ng Espiritu ng ating Panginoon. Kung titingnan natin ang kalagayan natin ngayon, maraming dumaranas ng hirap ng buhay sa trabaho, lalong-lalo na sa mga relasyon, ang trato ng amo sa kasambahay. Minsan, kung magsalita ay maliit ang tingin ng mga amo sa kanyang kasambahay dahil siya ang nagpapasweldo dito. Halimbawa, ang isang tagaluto, hindi lamang siya tagaluto at magpahinga na sa kanyang pagluluto kapag natapos, kundi meron pa siyang mga ibang gawain maliban sa pagluluto, labas sa kanyang napirmahang kontrata. Ang iba nga, nagkakargador pa. Ang iba ay nagtitindi pa sa labas at kung ano-ano pang pinapagawa, nagda-drive kung marunong mag-drive. Ganon din sa business world, maraming nababaon sa utang sa hirap ng buhay. Dahil ang mga tao upang madugtungan ang kanilang pagkakautang, madugtungan ang kanilang pagbayad sa utang, ay umuutang muli hanggang nalulubog na sa mga utang at mga loan dito, loan doon. Kaya nasasadlak na sa kahirapan. Sa direksyon naman ng buhay ay minsan ay magulo. Kaya nauuwi na lang ang karamihan sa paglalasing, sa mga drugs, at kaguluhan sa komunidad upang takasan ang direksyon ng buhay na hindi malaman. Ganon din sa politika. Sa politika, upang manatili ka sa pwesto, ang paggamit ng dahas, ang pananakot, ang pagbigay na ayuda na hindi dapat naman sa kanila, at paggamit ng pera ay talamak upang makamit mo ang kapangyarihan.
Kaya ang tao ay may kaguluhan at di malinaw ang direksyon sa buhay. Ang iba nga, ang sasabihin kung anong sasabihin ng isa ay maniniwala na lang sa pinagsasabi dahil sila ang nakakataas. Maling mga disposisyon at pagpapahalaga sa buhay. Kaya ang iba ay nauuwi na lang sa matinding stress at depression sa buhay dahil hindi nare-resolba ang mga problema. Magandang pagninilay natin ngayon tungkol kay Jesus na siyang liwanag. Si Jesus ang liwanag ng mundo. Ang sumusunod sa akin, sabi ni Jesus, ay di maglalakad sa kadiliman dahil si Jesus ang espiritu ng liwanag at nagbibigay buhay. Kaya isang imbitasyon muli ito sa atin na pakinggan natin ang turo ni Jesus na siya ang nagbibigay ng pag-asa sa mga dumadanas ng kadiliman. Siya ang nagbibigay ng pagmamahal kung tayo ay nawawalan na ng pagmamahal. Ikalawa, ang Diyos ay bumubulong sa atin. Kaya mahalaga sa ating panalangin, hindi lamang tayo salita ng salita, kundi pakinggan natin ang bulong ng Diyos. Meron siyang awa at nais niyang makipag-usap sa atin sa panalangin. Ikatatlo, ang paggawa at pagkilos. Hindi lamang tayo nananalangin, kundi gumagawa tayo ng kilos upang maigpawa natin ang kinakaharap nating kahirapan. Ito ang nanais ng Diyos para sa atin. At ang isa pa, narito ang ating ina, ang ating inang si Maria, na siyang katuwang natin at nararamdaman niya ang ating mga pangangailangan. So, patuloy tayong manalangin at magbigay ng panahon sa pagbabasa ng Biblia, ng salita ng Diyos, na kung saan ito ang nagbibigay liwanag sa atin at pag-asa. So dito tapo muna at God bless sa ating lahat.